Isang napakamagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, no? Kahit saan sulok man po ng ating bansa. So sa umagang ito, mag-a-update lang po tayo sa talong na Calixto F1 kung saan sa ngayon ay 48 days na. So isang beses na po itong napipitasan. Kung tingnan natin ang kanyang performance, napakaganda po. So sa nagtatanong sa akin kung ano po ang mga variety ng talong na ating tatanim na mapagkatiwalaan at maasahan at siguradong kita, ito na po ang Calixto F1 ng SV Seeds Company. Subok ko na po ito mga kapwa ko ka-farmers sa maraming beses. So ngayon, maganda po ang performance sa talong. So ngayon, share ko lang po sa inyo ang tamang planting distance una ay heel to heel, simula dito patungo dito ay half meter. So row to row, no? Ibig sabihin simula dito at saka sa kabilang linya ay 2 meters. Then pwede tayo magbasal application. Unang-una, bubutasan natin sa lalim na 6 inches at lagyan natin ng ipot ng manok at saka abono na Yara 111-16 na may halong Wokosim granule. So yun po ang kagandahan mga kapwa ko ka-farmers sa mga fertilizer na ibabasal po sa ating tanim. Kung walang Yara 111-16, pwede naman po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang 114 o kahit anong uri ng mga trifle. So wag naman nyo kalimutan haluan ng Wokosim granule. Kung walang Wokosim granule mga kapwa ko ka-farmers, pwede naman po ang Dupos. Kasi bakit ko sinabi sa inyo na kailangan natin maglagay ng mga ganyang klase ng mga fertilizer kasi makakatulong po unang-una kung magagamit tayo ng mga Dupos, unang-una ang papakainin natin ang lupa kasi yung lupa ang unang ating alagaan. Kasi pag maalagaan natin ang lupa, manatuloy yung kondisyon. So pag kondisyon ng lupa natin, ipapakita sa lupa ang performance sa ating mga alagang tanim na sobrang sigla at sobrang napakaganda kahit tag-araw dito sa aming probinsya. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, ang nilagay nito, ipot lang po ng manok at saka Yara 111-16 na at saka Mega granule multiple ng vitamin. So ngayon, papasilip ko sa inyo ang 48 days, isang beses na napitasan, marami na pong bunga, no? So ito po, oh, tingnan natin, oh. Lapitan nyo sa camera. So ito na po, oh, mga kapwa ko ka-farmers, oh. Isang beses na po siya mapipitasan, no? O, tingnan nyo. So maraming bunga, no? Tingnan nyo sa ilalim, oh. So ganyan. Okay. So marami na po akong tip tungkol dyan sa pag-aalaga ng talong. So pwede niyo itong i-check nyo, no? So kahit isa-isahin natin mga kapwa ko ka-farmers, marami bunga. Oh. So yun po ang kagandahan, no?
48 days pa lang. So tingnan nyo, oh, maraming bunga. So, oh. So yun po ang kagandahan, no? So hindi natin makikita mga kapwa ko ka-farmers kung tumaya tayo at papasilip natin ng ganito kasi sobrang kapal po ang dahon. Okay, pero paglapitan natin sa kamera at sisilipin natin sa ilalim, mapawaw ka na lang sa sobrang dami po ng bunga. So yun po ang kagandahan sa performance ng Calixto F1 ng SW Seeds Company. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Kung may mga tanong man kayo, huwag niyo kalimutan pakilagay po sa ating chat box session. Okay, so hanggang dito na lang. Bye-bye. See you next new vlog.